So yo, what's up mga brad, ang topic nato karon ay hisgutan nato ang GCash ug ang online sugal. So by the way, yung mga kalat dito sa aking lamisa ay huwag lang po muna ninyo pansinin kasi ah, alam nyo naman na napaka-busy-busy po ang inyong idol. Pero pag may time po ako ay lilinisan ko po yan. So karon mag-una ta og hisgot sa GCash. Unsay kalainan sa GCash ug sa online sugal? So kami nga nag-GCash, di nami mobayad og charge magpa-cash in or magpa-cash out. Kay unang-una, yung ibang customer namin ay ang ibabayad po nila, yung iba ay GCash, yung iba sa online transfer. Ah, kung naay mosulod sa among GCash, ah, dili nami magbayad kay ah, gikan man na sa among mga customer. So karon adto na pud ta maghisgot sa online sugal. Di ba may mga vlogger po na nag-promote po ng online sugal? So depende po sa atin yan kung magpalulong po tayo sa sugal. Kung di gyud ko mo promote anang sugal. Ah, dami na pong nagyaya sa akin na ipopromote po yung sugal. Sa totoo, nagyaya po sa akin na ipopromote yung sugal pero tinanggihan ko po. Ako hindi ko hindi ko sabihin sa inyo na huwag po tayong magsugal or di ko kasulti na ayaw mo sugal. Okay man magsugal pero kinahanglan kontrolado po tayo sa sugal. Hindi po natin gawing negosyo ang online sugal. Gawin lang po natin pang libangan. Kaya sinasabi ko sa inyo na kinahanglan magkontrol gyud ta. Pinakagamay singkwenta, pinakadako usa ka gatos. Kaduha sa usa ka bulan pwede petsa kinse or pwede sa katapusan sa bulan kanang tuwing ting sweldo po. Kung ikaw po ay online gamer, di ba magpa-cash in kayo? Kung meron po kayong budget na isang daan, ayaw pagpa-cash in og ginagmay. Kung naa kay budget nga usa ka gatos, ikausa og pa-cash in. Kay ngano? Kada cash in nimo naay charge nga singko pesos. So kinsa may makasapi? Ang taga GCash or kami. So kung magpa-cash in ka, kung naa kay budget nga singkwenta or usa ka gatos, ihurot nagpa-cash in ang singkwenta or ihurot og pa-cash in ang usa gatos nga budget nimo anang online gaming. Karon, nganong moingon ko nga ayaw og tagagmaya og pa-cash in? Kay mo charge ka kada cash in bisan asa. Pananglitan, mo cash in kag singkwenta. So, o pinakagamay singkwenta. So, mag-additional ka og singko or may additional po kayo na five pesos. So mag one hundred ten po ang gasto mo. Kung gikausan nimo og pa-cash in ang usa ka gatos, so one hundred five ra unta. Pero kami, kami nga taga GCash, malipay mi kung tagagmayon ninyo og pa-cash in. Tulad ng twenty.
twenty. So ang forty pesos ang pinakagamay sa charge sa GCash karon, singko pesos. So pila na may masapi namo kung kaduhaon nimo ang forty pesos? ten pesos. Mag ten pesos na among ma mag ten pesos na ang ginansya namo sa imong forty pesos. Whereas kung imong gikausa ang imong forty pesos, singko ra untay among maginansya. Example, nakadaog ka og usa ka gatos. Ihurot og pa-cash out ang usa ka gatos. Ayaw ipa-cash out twenty, fifty, kay ngano? Mo charge ka kada cash out og singko pesos. Ang among maginansya sa inyo ha, cash in, cash out, naa mi additional nga singko pinakagamay. Pareha ani. Ah, okay ra ni kay dako-dako. Ay nagpa-cash in ganiha sa amoa. Kadaog kuno siya og pila to ka libo, basta daghan-daghan nagpa-cash out sa amoa ganina og tagi-tagi. Mao nga mao bitaw na moingon ko, kung magpa-cash out ka, ihurot og pilay imong ganahan na ipa-cash out. Ayaw ipa-cash out nga tagagmay kay kada cash out nimo mo charge mi og singko pesos. Pinakagamay singko pesos, fifty padung sa usa gatos, singko pesos. So naay nagpa-cash out namo rong adlaw. Niabot og niabot og mga ten mil or ten thousand ang cash out. Pero ay nagpa-cash in sa amo og tingog og ten mil, naay nagpa-cash in og ten mil. So ang iyang charge sa ten mil og charge sa ginagmay-gagmay, mas dako ang kita sa charge sa ginagmay-gagmay. Mao nang dula sa GCash. So kamong mga online gaming or online gamer, di ko moingon nga ayaw mo ana. Di ko moingon. Ang ako lang ikasulti, kontrol lang gyud mo. Ayaw padala sa unsa ba na? Ayaw padala sa init, kinahanglan kamao mong mo kontrol. Kay sa akong nang giingon, ayaw himo ang negosyo ang online gaming or ayaw himo ang negosyo ang sugal. Labi na sa panahon karon nga medyo lisod-lisod pod. So kinahanglan kamao gitang mo kontrol. So imagine kung mag-online gaming ka, pinakagamay nimong load na data fifty. Pildi na kadaan. fifty nga load plus charge nga singko, fifty-five. Magpa-cash in ka og fifty kay imong idula another singko. Pila na may imong lugi? Kay kaning charges permanente man gini, kining charge permanente ni. Ako ipakita ninyo ang mga charge sa load og sa cash in cash out. Mao na cash in cash out, cash in cash out ra na.
O kana, kaning mga sinsyo ah, ay mga charges lang po yan galing sa uh, cash in, cash out at saka load. Kasi permanente po yung charges, maload ka at sa cash in or cash out. Ah, itong pera na to ay hindi po to kasali sa GCash. Kasi ah, ito po ang galing po to sa ating customer na nag-pick up ng D twelve mid-high full range. Ayan. At ito, ito kasali po to sa GCash dahil ay may nagpa-cash in po sa atin ng ten thousand. Ah, yan lang po ang masasabi ko sa inyo mga brad. Ah, yung pagsusugal ay huwag po ninyong gawing negosyo. Gawin lang po nating panglibangan. Sa nasabi ko kanina, ah, dapat kontrolado po tayo sa pagdating dyan. Imagine ninyo, yung mga charges lang po yan sa cash in, cash out at sa load. Ayan. Pero kaming mga GCash, mas, mas okay po kami sa, pero mas okay po kami sa, ano, mas okay po kami sa yung pagtigi-tigi ng pagpa-cash in or cash out. Dahil uh, every cash in, every cash out, every load may charge po. Pinakamaliit ay five pesos. Kaya uh, hindi ko masabi sa inyo na huwag po, huwag po kayo ng ganyang laro. Ay sasabihin ko lang sa inyo na control lang po tayo mga brad. Mga nag-GCash o, o kami, uh, huwag pong wala, wala pong kaming nag-GCash, wala pong wala pong mawala sa amin. Walang mawala, wala pong mawala sa amin kasi uh, yung ibang customer namin ay nagbabayad. Yung kaming kaming nagpapa-GCash, huwag po ninyong itigi-tigi sa pag cash in or cash out. Kung mayroon kang budget na fifty, ipa-cash, ipa-cash in po yung lahat para five pesos lang po ang uh, para five pesos lang po ang charges ninyo. Huwag po una twenty, sa susunod twenty. Pag wala na po pira, five para makahabol po sa talo.